At ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan, pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Magandang araw po sa ating lahat at welcome po sa programang ito na Araw-Araw na Pagpapala. At uh, tayo po ay mag-aaral muli ng salita ng Panginoong Hesus. Samahan niyo po muna ako sa panalangin. Aming Diyos na makapangyarihan, salamat po sa araw na ito, sa pagpapalang ibinigay niyo sa amin, at salamat po sa pagkakataong matuto kami ng iyong mga salita. Salamat po, Lord, na kami po ay uh, nai-encourage, Lord, sa bawat pakikinig namin at pagbabasa namin ng iyong salita, Panginoon. Salamat po. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen, amen. So ngayong umagang pong ito, ang ating pong uh, pag-uusapan ay pinamagatan po nating unos ng buhay. Ayan. So alam naman po natin, no, na ang buhay natin sa mundong ito ay hindi madali. Marami tayong mga suliranin, marami tayong mga problema, maraming mga trials na mga pinagdadaanan. Yan po ang buhay natin sa mundong ibabaw. Ngunit, ang good news naman po ay gustong makita ng Panginoon na sa kabila ng lahat ng mga problema na yan, ay makaka-response tayo ng maayos sa pamamagitan ng kanyang mga salita. Amen? So tayo po ay uh, magbabasa sa aklat ng Matthew chapter eight, verse twenty-three hanggang twenty-seven. So buksan po natin ang ating mga Biblia at samahan niyo po akong magbasa. Sumakay si Jesus sa bangka kasama ng kanyang mga alagad. Habang sila ay naglalayag sa lawa, si Jesus ay natutulog. Biglang bumugso ang isang malakas na unos at halos matabunan ang kanilang bangka. Kaya nilapitan ng mga alagad si Jesus at ginising, "Panginoon, iligtas ninyo kami, mamamatay na kami," sabi nila. Ngunit sinabi niya sa kanila, "Bakit kayo natatakot? Napakaliit ng iyong pananampalataya." Bumangon siya, pinigil ang hangin at ang, at ang mga alon, at bumuti ang panahon. Verse twenty-seven, namangha silang lahat at sinabi, "Ano kayang uri ng tao ito? Maging ang hangin at ang lawa ay sumunod sa kanya." So dito po mababasa natin sa istoryang ito na sila po ay nasa bangka at sila ay inabutan ng malakas na bagyo, malakas na unos, no? Malakas na hangin, at halos sila po ay lumubog na, no? Ang sabi nga ng mga disciple, halos sila ay mamamatay na doon sa sa uh, kanilang kalagayan, no? So tayo, ito pong kwentong ito ay relate po sa ating buhay na minsan po marami talagang uh, dumarating sa atin na hindi natin inaasahan. Minsan maraming dumarating sa atin na parang gusto na nating sumuko, gusto na nating umayaw, gusto na nating tumalikod minsan sa Diyos sa mga nangyayari sa buhay natin. Pero ang gusto pong malaman ng Panginoong Hesus ay kung papaano natin ito maidala, paano natin ito maihandle ng mabuti ayon sa kanyang mga salita. Meron lang po akong uh, ilang puntos na ibibigay po sa inyo. Ito po ay tatlo po lamang. No, minsan po inaalaw ng Diyos ang mga problema, mga trials natin para meron pong mai-develop sa atin. So tatlo po ang ibibigay ko po sa inyo. Number one, yung ating right response. Doon ba sa sitwasyon na meron tayo? Doon ba sa unos at bagyo ng buhay na meron tayo? Ano po ba ang ating response doon? Tama ba ang ating pagresponde doon sa mga sitwasyong meron tayo? Meron tayo? O tayo na lang ay nag-aalala o nababalisa? Kasi po sa kwento dito, sila ay nag-alala. Sila ay nabalisa. Sila ay nataranta ng panahon na yan. Nakakataranta naman po talaga kapag ikaw ay nasa gitna ng dagat, no? At ito ay lulubog na, talagang mababalisa ka, matataranta ka. Pero ano po ang maging tamang response natin sa ating mga pinagdadaanan? Tayo ba ay kakawala na lang sa Diyos? Tayo ba ay sisisihin ba natin ng Panginoon? Sisisihin ba natin ng ibang tao? O tayo ay magtitiwala sa ating Panginoong Hesus? So yan po ang unang puntos, right response. Dapat malaman natin yung tamang pagre-response natin doon sa mga sitwasyong dumarating sa atin. Amen? So ano po ang pangalawa? Ang pangalawa naman po ay yung tinatawag na right character. Doon po ba sa sitwasyon na meron tayo? Ano po ba ang tamang pag-uugali na ibibigay natin doon sa sitwasyon na yon? Right character. Tama ba na eh, ipakita natin yung tamang pag-uugali sa sitwasyon na meron tayo? O mas ipinapakita natin yung mga pangit na pag-uugali <laughs> natin, no? Minsan talaga tayong mga tao, no, kapag dumarating na ang mga problema na yan, mga trials na yan, eh talaga namang ang pag-uugali natin ay nagiging magaspang, <laughs> no? So, Tinitignan po ng Diyos kung papaano po natin na ipapakita yung tamang pag-uugali po natin, yung tamang karakter natin, na meron pa ba tayong Panginoon sa buhay natin? No? Kapag dumarating na yung mga bagay na yan, eh, talagang nakasentro pa rin ba ang Diyos sa buhay natin o natatangay na lang tayo? So yan po ang pangalawa. Ang pangatlo naman po, no, na puntos ay ang right faith. Tama po ba ang pananampalataya natin kapag dumating na din ang mga sitwasyon na yan sa atin? Ang mga problema, suliranin, tama ba ang pananampalataya natin? Doon po sa istoryang yon, sinabi ng Panginoon, napakaliit naman ng inyong pananampalataya. So nakita ng Panginoon dito, meron silang maliit na pananampalataya. Pero dahil hindi nila ginamit, hindi nila, meron silang faith, hindi nila ginamit, may pag-asa silang nakikita na maliligtas sila, pero nakalimutan nila. Kaya dapat tama din po ang ating pananampalataya. So mag-evaluate po tayo sa ating mga sarili. Tama po ba ang response natin? Tama po ba ang karakter natin? Tama po ba ang ating pananampalataya? Nawa po mga kapatid ay matuto po tayo sa salita ng Diyos na lagi nating napapakinggan, lagi nating nababasa, at ito po ay nai-apply sa ating mga buhay. Kasi kung sa sarili lang nating paraan, baliwala tayo. Kung sa sarili lang nating kagustuhan, hindi natin mahaharap ang mga bagay-bagay na yan sa buhay natin. Pero kapag tayo ay nakasandal sa Panginoong Hesus at tama yung ating katayuan sa Diyos, malalagpasan natin ang lahat ng bagyo, lahat ng unos na dumarating at darating pa sa mga buhay natin. Kaya ini-encourage ko po ang bawat isa sa atin na magpatuloy tayo sa Panginoon. Huwag tayong sumuko hanggang sa huli, maging matatag tayong lahat. Magpakatibay tayo sa ating pananampalataya at gawin natin kung anuman ang tama nating gagawin para sa ating Panginoong Hesus. At naniniwala po tayo na ang Diyos ay tutulong sa bawat isa sa atin. Amen po ba? So nawa po ay ang bawat isa sa atin ay matagpuan ng Panginoon na nasa tamang posisyon tayo sa ating pananampalataya. Amen? Tayo po ay manalangin. Hallelujah! Aming Diyos na makapangyarihan sa lahat, salamat po sa araw na ito.
Lord, marami man kaming mga sitwasyon na hindi maganda, marami man kaming mga pangit na mga pangyayari sa buhay namin. Naniniwala kami, Panginoong Hesus, na kapag tama yung response namin, kapag uh, tama, Panginoon, yung karakter, attitude na pinapakita namin, at kapag tama ang pananampalataya na meron kami, Lord, makakalagpas kami sa mga problema at pagsubok na yan. Dahil higit sa lahat, Ikaw po ang kasama namin. Maraming maraming salamat sa araw na ito, sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo, sa pangalan ni Jesus. Amen, amen, amen. God bless po sa ating lahat.
Naranasan.